Hey kids! Naisip niyo na ba kung ano ang history ng Pilipinas? Tara, samahan niyo ako sa isang masayang paglalakbay sa nakaraan. Noong unang panahon, may mga matatapang na mandirigma at matatalinong pinuno na tinatawag na mga datu. Nakatira sila sa mga baryo na tinatawag na barangay. Isipin niyo, araw-araw kayong naglalaro sa bukid at naliligo sa malinaw na ilog. Ang saya, di ba? Tapos, dumating ang taong 1521. Dito dumating si Ferdinand Magellan, galing Espanya. Siya ang nagdala ng Kristyanismo sa ating mga isla. Pero ang bayaning Pilipino na si Lapu-Lapu, lumaban. Nakipaglaban siya sa labanan sa Mactan. Ang tapang niya! Sumunod ang pananakop ng mga Espanyol na tumagal ng mahigit 300 taon. Sa panahong ito, maraming simbahan at magandang gusali ang itinayo. Nakakita na ba kayo ng mga lumang simbahan sa Pilipinas? Ang gaganda nila. Noong 1898, ang mga Pilipino, sa pangunguna ni Emilio Aguinaldo, ay lumaban para sa kalayaan. Ang tatapang nila! At alam niyo ba? Nanalo sila! Naging malaya ang Pilipinas noong Hunyo 12, 1898. Yehey! Pero hindi pa dito tatapos ang kwento. Dumating ang mga Amerikano at pagkatapos ay ang mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Mahirap ang panahong iyon pero matatag ang mga Pilipino. Sa wakas, noong Hulyo 4, 1946, nakamit ng Pilipinas ang ganap na kalayaan. Ngayon, ang Pilipinas ay isang bansang puno ng kultura, magagandang lugar, at mabubuting tao. At yan ang maikling kwento ng kasaysayan ng Pilipinas. Tandaan, ang bawat bahagi ng kasaysayan ay humuhubog sa kung sino tayo ngayon. Kaya, sa susunod na makakita kayo ng isang makasaysayang lugar o makarinig ng kwento mula sa nakaraan, isipin niyo ang mga matatapang na taong nagbigay daan para dito. Salamat sa panonood at patuloy na mag-explore. Paalam!